Dumulog sa tanggapan ni Senador Richard Gordon ang mga naulilang pamilya ng P N P Special Action Force o S A F forty-four. Ito'y para hilinging buksan muli ang investigasyon sa Mamasapano incident. Ayon kay Telly Sombilla, ina ng namatay na si P O three Sombilla, nais silang mabigyan ng katarungan ang pagkasawi ng kanilang anak mula sa madugong insidente sa Mamasapano. Magpahanggang ngayon daw kasi ay wala pa rin napapanagot sa kabila ng ikinasang investigasyon noon ng Senate Committee on Public Order sa pangunguna ni Senadora Grace Poe. Partikular na nais silang marinig ang paliwanag ng dating Pangulong Noynoy Aquino. Bukas naman si Gordon na magsagawa ng pagdinig pero ikukonsulta raw muna niya ito kay Senate Majority Floor Leader Tito Sotto na chairperson ng Rules Committee.
forty-four nandiyan po. And basically, they want to ask you na sana i-reopen daw yung Mamasapano incident investigation.
That is their privilege. That is their right. In fact, uh, uh, to put it to sleep na yung mga questions nila masagot ng maigi. Uh, I want you to know that this is the first time I've met them. I'm touched deeply.
Mhm.
Uh, sariwa ang aking puso dahil talagang alam ko ang alam ko ang pakiramdam ng namatayan. Uh, hinahabol ko yung katarungan. And uh, obviously, nagpunta sila rito because gusto nila mabuksan yan dahil hindi raw natawag yung mga dapat tawagin ng mga nakaraan, hindi dapat, hindi nakasagot yung mga dapat managot. Yun ang kanilang inihiling.
Mhm. Pagbibigyan niyo po ba, sir? Pagbibigyan niyo, sir, magpapatawag po kayo ng hearing?
Well, hindi ako ang kukuha eh. Dapat dumaan sa Senate yan eh. Di ba nag-privilege speech ako on Mamasapano Day?
Opo.
And uh, dahil sa puso ko yung aking uh, pagtatalumpati rito do sa sa Senado. Dahil talaga namang lahat naman tayo dapat masaktan doon sa nangyari.
Yes, sir.
And kung, kung ikaw, ilagay mo yung katayuan nila, sa katayuan nila yung nangyari, dapat siguro maramdaman rin natin yung yung pighati na hindi nila makuha yung katarungan.
Mhm.
Sabi nga ng isa, uh, di raw sila nakakatulog, nagigising sila sa gabi, at nakikita nila yung mga mukha ng kanilang mga anak.
Mhm.
So, ako, yes, tumayo nga ako doon para uh, sabihin ko na hindi ata nabigyan ng katarungan ng maayos yung mga Mamasapano. At uh, maraming involved dyan eh. And you know why? Ang katarungan hindi lamang para doon sa mga mga taong uh, namatayan. Ang katarungan ay para sa mga sundalo natin na kung lalaban sila, karapatan nila na malaman na sila ay babakapan ng kanilang mga superior officers hanggang sa pinakamataas.
Mhm.
Sir, kung ibigay...
Dahil pagka hindi sila binakapan, kung tayo ay mapapalaban balang araw, baka hindi nalalaban ang karamihan ng mga kasundaluhan natin. Yun ang inaalala ko.
Sir, would you go as far? Kung ibigay sa Justice or sa Blue Ribbon, would you go as far as inviting the former president?
I would go as far as necessary.
Wala akong hinihinga, hinahanap dyan o kung ano ang talagang nangyari, dapat malaman ng tao, o dapat malaman ng kasundaluhan na hindi na mauulit yun.
Hmm.
How many people have been killed?
Hmm. Hmm.
Ako, nung pinuntahan ako, how many people have been killed?
<clears throat>
Yung kay Teodolfo Bautista, sino ang nanagot doon? Pumasok siya sa kampo, ang daming sundalo napatay. Marami na rin iba dyan. Meron pang test uh, case na namatay yung mga sundalo, yung tenyente uh, na kapatid na namatay, nagpunta sa akin at hanggang sa mag-retire na dahil hindi siya nakakuha ng katarungan. Maraming ganyan eh. So hindi mga parang mga langaw na namamatay sundalo na hindi natin iimbestigahin.
Hmm.
In fact, alam ko ang military, pagka may encounter, pinag-aaralan na kung bakit namatayan. Pero dapat pag-aralan, ano yung katarungan? Ano ang dapat mangyari para may katarungan yung mga tao?
So yung speech nyo kasi po was referred to the Justice Committee. So pwede kayo magpatawag anytime ng hearing?
No, it was referred to the public order. Uh, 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 so, sinabi ko na rin kay, kay Senator Sotto yan.
Ah.
Actually, pwede ko ang patawag yan as Blue Ribbon.
Mm-hmm.
Pero manghingi muna ako ng advice dahil siyempre, uh, nalaman ko nga eh, na yung palang investigasyon nila Senator Poe, hindi natapos.
Hindi pa adopted.
Hindi na, hindi na, yun ang inaangal ko eh.
Hindi na-adapt, sir, yung committee report.
Dapat pag nag-investigasyon, dapat the Senate must say yes or no to the investigation. Hindi pa, hindi natin pwedeng upuan yung investigasyon na pinaghirapan.
Mm. Sir, nung nakaraan kasi hindi po pinatawag si Presidente Noynoy because he was then president.
He's the president.
Yes, sir. Pero this time, pwede siya ipatawag since president.
Oh, definitely.
Mm.
Lahat siya may pananagutan.
Mm.
Lahat. Kahit na si President Duterte, pagkatapos ng kanyang pagka-presidente, pwede siyang patawag.
Mm.
So dapat, uh, hindi lang siya pwedeng gambalain pagka siya ay Commander-in-Chief Presidente.
Mm.
Dahil uh, maaaring gawing uh, lokohan ng mga kaso ibibigay sa kanya, hindi na siya makapag-concentrate. Pero ngayon hindi na siya presidente, pwede siyang patawag.
Pero sir, kayo sir, personally sir, kung i-reopen yung investigation, you'll go as far as calling the former president?
Yes, I will do that if it's necessary.
Mm-hmm.
Okay?
Thank you, sir.
It's
Thank you, sir.
Sir.
a very, it's a very serious matter that we must have closure. Ang problema, and this is the bigger issue, ang problema ng bansa natin, walang closure.
Mm-mm.
May mamamatay, walang makukulong, walang mapaparusahan. Uh, hanggang ngayon, pinag-aawayan pa natin kay Bonifacio, uh, kung siya ay pinatay, kay Luna, kay Rizal, kung siya ay national hero natin, kay Ninoy Aquino, sino ang nagpapatay sa kanya, walang closure.
Mm-mm. <clears throat> Mm-mm.
Eh, ang nangyayari sa atin, eh talagang wala tayong confidence sa ating gobyerno. And we must do that.
We must really try and make sure. Eh kung yung ang Howling Mad Smith sa Balangiga, kinort martial ng Amerikano yan.
Mm-hmm.
Dapat lahat yan, pag may serious mistakes in command, dapat may pananagutan ang mga sundalo at pulis at ang kanilang mga commanders above them.
Mm-hmm.
Di pwedeng isasawali, baliwala natin yan. Kaya nakakaawa yung mga tao, sabi nga nila, namamasahe sila.
Mm-hmm.
Galing sa Samar yung isa. Iba galing sa Cordillera, sa Benguet. Eh, siyempre, nakakaawa sila na hindi naman dapat gano'n ang mangyayari, no? At uh, yun, kailangan siguro para mapanatag ang kalooban, magkaroon finally ng katarungan sila.
Okay.
Sir, sabi niya tanging kasalanan niya lang daw sa Mamasapano ay hindi sumagi sa isip niya na magsisinungaling si Napeñas sa Pangulo ng Pilipinas.
Hindi sumagi sa isip niya sa first day, day one pa lang ng Mamasapano, sinasabi na niya yan eh. Kung wag mo niya, anong, anong sasabihin niya hindi sumagi sa isip niya. Hindi ba si Napeñas lang palagi sinasabi niyang may kasalanan? Lahat ng sisi, si Napeñas ang pinag, uh, tina, tina, tinatak, uh, tinatapunan niya. Tapos ngayon hindi sumagi.
Basically, her saying, eh, he's saying, sir, na Napeñas lied to him yung sa A F P coordination, sir.
Palagi niya sinasabi yan eh. Pero siya ang nagsisinungaling.
Bakit, sir?
Ba, eh, sasabihin niya, wala siya, sasabihin niya, wala siyang kinalaman doon. Doon sa, hindi daw niya alam yun, hindi raw siya nagbibigay ng order. Eh, ano ba yung ginawa niyang nakipag-text uh, siya kay uh, General Purisima na nagbibigay siya ng order kung paano, ano na nangyayari diyan kay Marwan, ano nangyayari kay Usman. So, yan ay, ang ibig niya sabihin ay talagang on the top of the situation siya na alam niya ang lahat ng nangyayari. Ipa-examine niya yung kanyang uh, cellphone para malaman natin kung ano ang talagang uh, naging usapan, kung ano naging text nila doon sa kanyang mga generals, kung nagkaroon ba ng stand-down order doon o hindi.
So you mean, ah, habang nangyayari po yung bakbakan, alam na po ni President, hindi, ay ni ex-President Pnoy, hindi yung sinasabi niya na parang nung gabi na lang niya nalaman?
Oo, eh, siya mismo ang nag-admit na madaling araw eh, tinext na siya eh. Alam na niyang uh, nagkakaengkwentro na, nakuha na si Marwan eh. Ngayon, meron niyang doon sa kanyang telepono na sinasabi niyang patay daw yung telepono niya, na meron two hours na na gap doon sa kanyang conversation, wala siyang tinatawagan. Impossible yun. Napaka importante nung operation sa Mamasapano, tapos ikaw magpapatay ng telepono.
So may tulad ng sinabi ng uh, B O I, may pananagutan siya for violating the chain of command. Ganun.
Sinabi naman B O I, sinabi rin ni, ng Senate report ni uh, Grace Poe na siya ang may kasalanan. So, nagtataka nga lang ako kung ba't parang na-absoluto ka agad yan.
So sir, tingin niyo if he's willing to cooperate sa investigation, dapat ipa-examine niya yung phone niya?
Kung gusto niya. Actually, doon sa lahat ng mga general, sa lahat ng mga officers, si General uh, Napeñas lamang ang nagbigay voluntarily the day after the Mamasapano uh, massacre para examine, magkaroon ng forensic examination. Kasi wala siyang tinatago eh.
Sir, may directive naman from the President about the independent commission, sir, and who will compose the commission?
Ah, wala pa yan, hindi ko alam. Hindi ko pa alam yan.
Sir, sinasabi na ginamit, hindi raw ginamit yung army dahil law enforcement service ng search warrant, hindi raw ano ng army yun, kaya police lang yun.
Kaya pulis, uh, yan ang sinasabi niya.
Pero sangayon kayo doon, sir?
Well, alam mo, kaya sinabi ni General Napeñas, yung T O T, yung time on target, gawa ng, uh, well, hindi mo na matatrust ang army at that time. Kasi yung mga army doon na naka-station doon, andun na yung kanilang mga asawa, nagkaasawa na ng Muslim, tumitira na rin yung kanilang mga kamag-anak. Kaya once you coordinate with the army, eh, mabubulabog na kagad yun, makakatago na kagad yung target nila. Yun ang reason ni General Napeñas.
So sir, hindi niya vinolate kasi sabi ni PNoy, inutos niya na mag-coordinate days before, pero yun nga sinabi ni Napeñas na time on target na lang. So walang na-violate si ano doon, si General Napeñas.
Walang vinolate si General Napeñas, siya ang nagkulang. Kung gusto niyang sinabi niya, sin, ang, sin, ang sinabi kasi ninyo, um, okay, you coordinate with the military. Sabi ni General Napeñas, your Mister President, ang military is compromised na. So, ang dapat po dyan ay time on target lamang. Oh, anong ginawa niya? Wala siyang sinabi. Silent siya. Ang dapat sana sinabi niya kay General Napeñas, hey, hindi, hindi, gusto ko talaga yung i-coordinate mo yan. Hindi niya gina- ginamit yun. So, silent siya doon. Anong ibig sabihin ng silence? Silence means acquiescence.
So walang insubordination.
Walang insubordination yan. Talagang pinilit lamang nila yung si General Napeñas sasama dyan.
Paimbestigahan niyo ba, sir, yung ano, yung involvement ng U S tulad ng sinabi ni President?
Hindi, yung commission, siyempre, lahat imbesti- iimbestigahan yan, lahat ng anggulo. Lahat ng anggulo. Eh, tulad ng sinabi ko sa inyo kahapon, napakaraming hindi nasasagot dyan. Kaya noon pa man, despite the uh, Senate and House investigation, eh, hindi ka ako magkakaroon ng closure dyan kasi napakaraming hindi, mas, hindi pa nasasagot dyan sa investigasyon na yan.
O bakit hindi ginamit yung artillery support ng mga eight or nine o'clock in the morning of January twenty-five, samantalang lahat ng kondisyones para gamitin ay nandun na? Ikalawa, ano ang ginawa ng O P A P ni na Jing Deles at ng kanyang asawa? Uh, bakit hindi nila napatigil yan? <clears throat> Meron ba diyang sila ba nagpigil para gamitin yung artillery sapagkat natatakot sila na mawasak yung peace process? Yan ang mga katanungan na dapat uh, uh, talagang uh, i-investigate ng new commission kung mayroong itatayo.
Sir, basically, P N I cleared Deles, sir, sabi niya wala daw kinalaman si Deles kasi law enforcement operation yung nangyari.
Lahat naman kiniklear niya except Napeñas eh. Basta tatungkol dun sa operation naman. Alam ngayon siya magdepensa, magdepensa siya.